So mga kuys, wala tayong fishing adventure bukas kasi nagkaroon ng aberya dito sa bahay. Bale ito yung paa ko, kita nyo naman, right hand, right feet, nakababad sa ano, sa tubig na malamig. Kasi nagkaroon siya ng ano, second degree burn. Ayan. Nagkaroon siya ng second degree burn kasi, wait, kunin ko yung cellphone ko mga kuys. Nagkaroon ng disgrasya sa ano ko, laboratory. Hindi ko siya maapak ng ano, matagal sa walang tubig mga kuys. Gawa ng sobrang sakit. Hindi tayo magkakaroon ng fishing adventure bukas. Kasi ano siya, injury. Ayun siya mga kuys, oh. Ang laki ng paso niya. Rene-restore ko kasi yung ano ko, itong motor ko. Rene-restore ko. Ayan. Rene-restore ko siya mga kuys. Ngayon kasi nagkaroon ng problema yung tambutso ko. Bali na bali. Nabali siya dito sa part ng dugtungan. So nandito yung ano kanina, yung gasolina na ginamit ko galing sa ano, pinaglinisan ng karburador. So ito siya. Ito. Nandito siya kanina. Diba? Nandyan siya ngayon. Tapos dito ako nakapwesto mga kuys. Winilding ko ngayon yung nabalian nung tambutso ko. Tapos biglang lumiyab yun. Ngayon, nung lumiyab yun, tapos umapoy din tong dingding nung ano ko, nung laboratory. Ang nangyari, nataranta ko. Sinipa kong ganyan. Pagkasipa ko, kumalat yung gasolina na nandyan sa loob. Nasunog tong paa ko. Ito yung tsinelas ko mga kuys. Kung makikita nyo. Sunog. Pati yung tsinelas ko kasi suot-suot ko to eh. Suot-suot kong ganyan.
Nasunog siya. So nagliyab yan. Buti, pagkasipa ko nitong lalagyan na to, kumalat yan dyan eh. Kumalat yung apoy dyan eh. Tumakbo ko rito ngayon sa aquarium ko sa labas. Linublob ko yung paa kong ganyan mga kuys. Yan. Linublob ko yan dyan. Tapos itong basahan na to, yun ang pinangtakip ko dun sa lumiliyab. Tapos binuhusan ko na yung excess na apoy. So namatay siya. Ngayon, pasalamat ako kasi na-prevent ko yung sunog. Kasi tingnan nyo naman yung material nung tindahan ko. Puro plywood. Tapos andun pa yung motor ko. Puno pa ng gasolina yan. So kung inabot yan, malaking problema. Possible na sumabog yung tangke niyan. Buti na prevent ko yung sunog. Ang problema, yun nga, ito yung naging sukli. Ayan. Nagkaroon ako ng second degree burn sa paa. So, sumasakit na mga kuys, hindi ko na siya kayang pigilan. Ibabalik ko na dun sa planggana na may tubig. Kailangan ko na siyang ibalik kasi sobrang sakit na. Kailangan ko na siyang ibalik doon. Hindi ko kasi matagalan na ilabas sa ano, sa walang tubig mga kuys. Kaya hindi tayo maka fishing adventure bukas. Ayan. Kailangan nakaganyan lang siya para kumalma yung pain, yung sakit. So, ganito lang siya. Tsatsagain ko siya hanggang sa gumaling na siya. So, yun lang mga kuys. Pasensya na kung di tayo makakaroon ng fishing adventure bukas. Kasi yun nga, nagkaroon ng aberya. So, wala tayong ma-upload.
Sayang. Pero okay na din kasi okay lang din kasi masama din yung panahon ngayon sa amin. Maulan tsaka malakas yung hangin. Parang umaano yung habagat, lumalala. So yun lang mga kuys. Asahan nyo na na walang upload next week. Pagaling muna ako. Bye bye.
Ang pagnenegosyo, wala raw sa edad.
Babush.
Mapabata man o.